Good afternoon mga kalapatid. Oh, naligo yung mga kalapati oh. Tapos lang umulan oh. Dami ng kalapati dito. Oh, parang si Kulit to. Kulit. Kulit, kulit. Sa isang araw mga kalapatid, pag hindi tayo busy sa ating pag-aasikaso, yung ating pag-uwi sa Pilipinas, babalik tayo dito at may ibibigay tayong pagkain. Meron na ako nabiling pagkain. Hindi ko lang nadala kasi hindi ko alam na dadaan uli ako dito. Ang dala ko ay pagkain ko kasi at gamot. At yung aking papel galing sa opisina. Ayan, pag natapos natin yon at wala na tayong ginagawa, habang hinihintay na natin yung ating flight papunta ng Pilipinas, ay babalik tayo dito at papakainin muna natin sila. Dahil hindi natin talaga alam mga kalapatid kung tayo ay makakabalik pa ng Saudi Arabia. At least meron tayong magandang iiwan or magandang alaalang dadalhin sa Pilipinas. Ang ganda nito, ang bait oh. Pero wala sila lahat halos mga singsing oh. Ayun, isa. Ilan-ilan lang yung may mga singsing. Giniginaw sila mga kalapatid oh. Dami doon sa may gilid oh. Dami, meron pa sa taas, dami pa mga kalapatid. Naghihintay sila ng pagkain mga kalapatid oh. Wala lang tayong time maglagay ng pagkain mga kalapatid. Bibili, malayo pa kasi yung bilihan ng patuka dito. Hindi natin kasi alam na makakadaan tayo dito eh, sayang. Dapat dinala natin yung binili natin pagkain. May nabili na kasi akong pagkain doon mga kalapatid. Nilalagay ko doon sa may gilid ng kampo namin. Kasi may nakikita akong kalapati doon. Pag bumaba sila doon at kakainin, yun ang sinasabi ko na dadami na sila. Pero ngayon, hindi natin nadala. Isang araw na lang mga kapatid kapag ano, wala tayong ginagawa. Okay mga kalapatid, bye na bye muna. May lalakarin pa ako.